Hello mga idolo, oh, hi muna kayo. Hi. Alam nyo ba ang challenge? Oo. Sige. Practice muna, practice. Wait lang, wait. Hindi, oh. Wait. Pagkid. Wait lang, wait ha. Bibilang ako ng tatlo. Sali lang. Ano ba ito? Example. Mamaya, pira na, pira na ito. focus. Focus. 1, 2, 3 Malayo kanina Wait Ito na Sige, focus Let One, two, three. <laughs> Oh, ito na. Oh. oh, yeah. Kita niyo ba yan? Ilan yan? Yay! Dapat masalo niyo ito. Handan ba kayo? Handan! Handa ko handa na. Ando. Cowboy! Ando. Okay. Ando. Oh, lapit, lapit. Nung masyado. Yan. Ang bagay. Para magali. talaga. Ito na. One to 3. <laughs> ito ano ba yan bakit hindi nyo ito last last chance pag hindi nasalo wala na kayong pera sige lapit. ito na one two <laughs> one two three <laughs> Anong piling? Happy. na, huling yung pira. Happy. Happy. Ikaw? Nang snow. <laughs> oh, sige, mag-thank you na kayo sa <laughs> thank ano? Thank you, manood. guys. Thank you. Thank you, guys. Paki-subscribe, paki-follow, pagpaki-like ang video. <laughs> okay, thank you.